Good morning mga friend or magandang umaga. Matagal akong hindi nakapag-video kaya ngayon mag-share ako sa inyo ng isang kaalaman tungkol sa pagpapadami ng aking mga dendrobium at ng aking mga orchids. Ayan, magha-harvest muna tayo ng ating mga itinanim na mga katawan ng dendrobium. Ito, ito mga friend, o tingnan nyo. Ganyan lang ang ginawa ko, pinuputol ko sila kapag wala ng dahon, siksik, and then may magtutubo na sa kanila. Ayan o. Oh. Yan, at yan ang kunin na natin para itanim. Ayan, ito pa. Oh. Tingnan niyo mga friend, maliit lang yung itinanim ko. Pero ayan na siya, oh. May suhi na siya. Yan.
Ito mga friend, tingnan nyo. Ayan, pinutol ko lang. Ayan. Putol din oh. And then siniksik ko rin siya. Ayan, may dalawang suhi. Siksik lang natin kung mayroon tayong mga bakanting, bakanting kahoy sa ating paligid. Pwede. Lagay natin. Ako, yung mga nalalagyan ko ng orchids, doon ko lang sila isinisiksik. Ito na po yung na-harvest natin.
Ayan mga friend, ang gagamitin ko sa pagtatanim ng aking mga dendrobium. Ito yung mahahaba. At mayroon naman akong maiiksi, oh. At ito naman yung bambong lalagyan ko po. Pakita ko sa inyo kung paano ako maglagay nito. Ito ang kakapitan ng dendrobium para malusog siya. Hindi pala kakapitan, kakapitan ng mga roots niya. Yan, ganyan. Mabilis lang tayo nitong gumawa.
Ayan mga friend, magtatanim na tayo. Ayan. Kung may mga roots na bulok, tanggalin muna natin. Linisin. Para magbigay siya ng panibagong ugat or roots. Ayan. Ganito lang po. Dito tayo magsimula sa baba. Ayan. Yan po. At ito, o, oh, dala-dalawa. Tanggalin ko yung isa. At ito ang itatanim natin.
Yan, pwede namang labas natin yung ugat. At lagyan natin ito. Yan. Ito pa, maliliit lang sila. Kaya maliliit din ang butas. Ito, oh, tingnan nyo. Ito rin, oh. Bulok na, and then may suhi na rin siya.
Ayan mga friend, tapos na tayong magtanim. Ayan. Oh. Antayin natin silang mamulaklak. Kaya ito naisipan ko magtanim dito kasi yung mga tinanim ko sa bamboo ay malulusog. Pakita ko sa inyo.
Ayan mga friend, ang aking unang itinanim sa bamboo. Pakita ko sa inyo, oh. Super napaka-healthy niya, oh. Tingnan niyo yung dahon niya, ang lalaki. Oh, ang lusog. Yan, trinay ko muna bago ko pinag-share sa inyo. Na pwede rin pala sa bamboo tayong magtanim ng ating mga orchids. Ayan mga friend. Basta't lagyan natin ng bunot, malusog yan. Ayan, yun lang panglagay ko sa aking mga dendrobium, bunot.